Ipinahayag po naman ng Department of Foreign Affairs o D F A na maga-, naghahanda na sila para sa pagbabalik sa bansa ng mga seafarer para makapiling na ang kanilang makapiling na po nila kaagad ang kanilang pamilya. Nagbunga rin na niya ang kanilang pagsisikap at pagpapakitang matagumpay ang pagsasagawa ng quiet diplomacy. Ayon po kay House Speaker Martin Romualdez, ang pagpapalaya sa mga bihag na puro seafarers ay sumasalamin po sa pagsisikap ng Pangulo na matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga Pilipino manggagawa sa buong mundo. Alin tinutukoy doon? Ito ba yung labimpito? Ayun ba yun? Ayun. Ay, di, nakauwi na, di ba? Labing pitong seafarer, Pinoy seafarers, nakabalik na raw po sa bansa. Tulong para sa kanila, tiniyak naman ng Department of Migrant Workers. Ibabalita yan ni Jimboy Tijano. Jimboy!
Pasado alas nuwebe kagabi nang lumapag sa Ninoy International Airport Terminal one ang Oman Air Flight eight four three lula ng labimpitong Filipino seafarer. Kabilang sa dalawampu't limang crew members ang labimpitong tripulante na binihag ng mga rebeldeng Houthi sa bansang Yemen habang naglalayag ang mga ito sakay ng M V Galaxy Leader patungong India noong November two thousand twenty-three. Ayon sa Department of Foreign Affairs, mahigit isang taon o apat na raan at dalawamput walong araw na malaging hawak ng grupo ang labimpitong marino.
They had a very difficult job, yung patience nila, na they contacted the families for over one year. This is four hundred twenty-eight days. They were in touch with the families uh, ayon sa utos ng ating mahal na Pangulo. No? That's not an easy job. Kami naman, sa D F A, yung diplomatic work, and uh, it was consistent that the Houthis would always say, we have to end the war in Gaza first. So we got it, and
Magugunita na higit isang taon din ang naging bakbakan ng Hamas at Israeli sa bansang Gaza dahil sa hidwaan ng mga ito sa teritoryo kung saan libo-libong individual ang nasawi. At nito lamang January nineteen, two thousand twenty-five, formal na inanunsyo ang pagdeklara ng ceasefire sa bansang Gaza. Kaya naman ang Oman Ambassador of the Philippines hindi nag-aksaya pa ng oras para sa pagpapalaya sa labimpitong marino.
Nangyari nga, no? Uh, when the uh, ceasefire happened in Gaza, immediately they talked to the Houthis, uh, sent the, the plane to collect our uh, seafarers and bring them to uh, Muscat. And from Muscat, ang uh, nag-take over yung ating embassy. Uh, they had, of course, their uh, medical checkup and uh, the uh, review of their documents, and immediately we booked them for this flight.
Handa naman ang Department of Health na magbigay ng tulong medikal sa mga pinalayang Pilipinong mandaragat, partikular sa kanilang kaisipang pangkalusugan.
Again, ang four hundred twenty-eight days po ay napakatagal. Isa po siyang traumatic event. At ayaw po natin magkaroon ng sinasabing post-traumatic stress disorder.
Nangako rin ang D M W na magbibigay sila ng tulong pinansyal, pangkabuhayan at educational and scholarship sa pamilya ng labimpitong mandaragat. Jim Tejano, para sa siyento porsyentong Balita.